Tapos yung ano.
Kukunin ko siya, sabi mo.
Guys, for today's video, pagtritripan ko yung aking mga kaklase. Guys, tingnan nyo. May sasabihin ako pero kunyari wala. Pero wala. Oy, alam mo ba yung ano, yung doon, tapos yung dyan, tapos video doon. Yung doon, tapos dyan, tapos yung, yung ano doon. Tapos dito. Ha? <laughs> Di ba yung ano doon, tapos diyan, tapos dito. Alin? <laughs>
Ano? Hindi maganda yung Sean. Hindi maganda. Hindi maganda yung Sean.
Sino?
Sean, Sean.
Hindi, alam mo yung ano, yung doon, tapos dito. Ha? Yeah. <laughs> Nakita mo yung ano, yung pinapano ni Sir yung doon. Tapos yung dyan. Yung ano, yung dyan, tapos dyan.
Sup, neighbors?
Nakita mo na yung ano, yung pinapano ni Sir, yung na, tapos dyan, yung tapos dito, yung ano, yung dito tapos doon. Ha? Nakita mo na? Yung ano, di ba doon, tapos pupunta ko doon, tapos kukunin ko. Tapos yung ano,
Kukunin ko siya, sabi mo.
<laughs> di ba? <laughs> Doon, pupunta ko doon, tapos doon. Tapos yung pinapaano doon, tapos yung ano, tapos yung kukunin ko, ano yun?
Mali ko.
<laughs>
Ano siya, sabi mo?
Jay, ano yung ano, yung pinapaano doon, tapos dito. Tapos yung ano, yung, di ba doon? Yung pinapapunta ko doon.
Hi, guys!
<laughs> Di ba? Yung pupunta ko doon, tapos yung ano doon, yung pinapano sa akin dito, pero doon. Ano yun?
Ah, alin ba?
Di ba? Doon. Oh. Tapos doon. Tapos, yan. Doon, yung pinapapunta ko doon, ano yun?
Ha? Niloloko tayo!
<laughs> Ano? Yun doon. Tapos diyan. Tapos yung medyo ano doon. Nakita mo yun doon? Hoy! Hoy! Nakita mo? Hoy, ginagawa mo? Di ba no? <laughs> Ka. <laughs> Ang gulo mo. Bye-bye!